Hindi ko malilimutan ang araw na akala ko'y magiging pinakamasaya sa buhay ko, pero nauwi sa pinakamalalim na sugat na dinala ko ng maraming taon. Kasal namin ni Ruel. Yung lalaking minahal ko kahit alam kong galing siya sa mayamang pamilya. Ako, anak lang ng tindera ng lumpiang toge sa palengke. Pero sabi niya noon, hindi raw mahalaga ang pera, pagmamahal lang daw. Pero habang nakatayo ako sa gilid ng altar, hinihintay ang cue para lumakad, nanlamig ang kamay ko. Hindi dahil kinakabahan ako, kundi dahil narinig ko ang boses ng biyenan kong si Madam Leticia, pabulong pero punong-puno ng galit. "Hindi bagay ang anak ko sa babaeng to, mukha siyang pulubi." Para bang may tumusok sa dibdib ko. Hinigpitan ko ang hawak sa bulaklak, pilit ngumiti, pilit maging matatag. Pero hindi doon nagtapos. Nang paakyat na ako sa aisle, habang pinagmamasdan ako ng mga bisitang halos lahat ay kamag-anak nila, napansin kong hindi masaya ang mga mata. Parang pinagtatawanan ako sa loob-loob nila. Minsan, may isang ninang pang napailing. At bago pa ako makarating sa gitna, biglang naglakad si Madam Leticia papunta sa harapan. Hindi ko alam kung anong plano niya, pero nang nakatapat na siya sa akin, marahan niyang binunot ang veil ko at pabulong na sinabi. "Lumayas ka. Hindi ka pwedeng maging manugang ko." Nanigas ang katawan ko. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makahinga. Parang lahat ng tao sa loob ng simbahan, sabay-sabay na napatingin sa amin. "Ma, ano nang ginagawa niyo?" mariing sabi ni Ruel, halatang nailang. Pero hindi siya lumapit. Hindi niya ako nilapitan. Hindi niya ako inagapayan o ipinagtanggol. Nakatayo lang siya, kagat ang labi, parang kinakahiya ako. At doon na nagsimula ang kahihiyan na hindi ko inakalang mangyayari sa mismong araw ng kasal ko. Hinila ako ng biyenan ko sa braso, hindi man malakas pero sapat para matisod ako ng bahagya. "Hindi kita papakasalan sa anak ko. Iwan mo ang pamilya namin. Hindi ka dapat nandito." Parang umikot ang buong simbahan. May mga narinig akong bulong. "Yan ba ang napili ni Ruel? Bakit ang baba naman? Siguro habol lang niya ang pera." At habang nakatungo ako, halos maluha, hindi ko alam kung saan ako lulugar. Pero ang mas masakit, nang naglakad ako palayo, sunod-sunod ang luha ko, tumingin ako kay Ruel, umaasang susundan niya ako, yayakapin, ipaglalaban ako. Pero hindi. Nanatili siyang nakatayo. Walang imik. Parang wala kaming pinagdaanan, parang hindi siya yung lalaking nangako sa akin ng kahit anong mangyari. Paglabas ko ng simbahan, doon ko naramdaman ang bigat ng buong mundo. Hindi man lang ako nakaabot sa altar pero nasaktan na ako ng parang binagsakan ako ng langit at lupa. Huminto ako sa hagdan, huminga ng malalim, at sa unang pagkakataon, tinanong ko ang sarili ko. Bakit ganito? Ano bang mali sa pagkatao ko?
Pero hindi ko alam ang araw na yun na puno ng kahihiyan at luha, yun din pala ang magiging simula ng isang lihim na ni minsan ay hindi ko inasahang matutuklasan. Lihim na magpapabago sa buhay ko. At sa buong pamilya nila. Pagkalabas ko ng simbahan, hindi ko na napigilang umiyak ng malakas. Para akong batang inagawan ng laruan, pero mas malala, parang inagawan ako ng dignidad. Tumakbo ako papunta sa gilid ng simbahan kung saan walang tao, at doon ko ibinuhos lahat ng sakit na pilit kong kinukulong habang nasa loob ako. Hindi ko alam kung gaano ako katagal na nandoon, yakap-yakap ang sarili, nang biglang may marahang kamay na humawak sa balikat ko. "Anak, ayos ka lang ba?" Paglingon ko, si Mama pala. Nanlalambot siya sa pag-aalala, halatang pigil ang sarili na sigawan ang buong pamilya ni Ruel sa ginawa nila. Niyakap niya ako ng mahigpit. "Anak, kung ayaw nila sa'yo, hindi ikaw ang problema. Hindi mo kasalanan kung ipinanganak tayong mahirap." Hindi ako nakapagsalita. Gusto ko sumagot pero puro hikbi lang lumalabas. Pero bago pa kami tuluyang makapag-usap ng maayos, may narinig kaming papalapit na yabag. Si Ruel. Hingal, parang tumakbo mula sa loob. "Mae," sabi niya, "sandali. Pag-usapan natin." Tumayo ako, hindi dahil gusto ko siyang kausapin, kundi dahil kailangan kong marinig ang paliwanag niya. "Bakit ka hindi kumilos, Ruel?" nanginginig kong tanong. "Bakit mo ako hinayaang ipahiya? Bakit mo hinayaang hilahin ako palabas?" Bumuntong hininga siya, parang hirap huminga sa bigat ng sitwasyon. "Hindi ko talaga alam na gagawin ni Mama yun. Mae, hindi dapat mangyari to, babawi ako." "Paano?" sagot ni Mama, malumanay pero may bigat ang bawat salita. "Paano ka babawi kung mismong sa harap ng altar, hindi mo man lang kayang ipagtanggol ang anak ko?" Napayuko si Ruel. At doon ko unang naramdaman na may malalim pang rason kung bakit hindi niya ako kayang ipaglaban. Tumingin si Ruel sa paligid, sinigurong wala nang nakakarinig, at saka halos pabulong na sinabi. "May kailangan kong sundin ang gusto ni Mama. Dahil may kailangan akong pamana. Kapag sinuway ko siya, aalisin niya lahat." Parang may sumampal sa akin. "Pamana," ulit ko, hindi makapaniwala. "Yun ang dahilan? Yun ang mas mahalaga sa'yo kaysa sa akin?" "Mae, hindi ganoon." "Ganon na nga," putol ko. "Hindi mo na kailangang ipaliwanag." Gusto ko siyang sampalin. Gusto ko siyang sigawan. Pero wala akong lakas. Wala akong natirang lakas para sa kanya. "Uuwi na kami," sabi ni Mama at marahan akong inalalayan. "Ayokong magtagal dito." Walang nagawa si Ruel kundi tumayo lang habang naglalakad kami palayo. Pero habang papalayo kami, narinig ko siyang nagsabi. "Mae, babalikan kita. Hindi matatapos dito to."
Hindi ko alam kung bakit, pero hindi ako lumingon. Hindi ako dapat lumingon. Kinagabihan, habang nakaupo ako sa maliit naming bahay sa tabi ng eskinita, tahimik lang akong nakatingin sa sahig. Nasa mesa si Mama, may dalang isang lumang envelope. "Anak," mahinahon niyang sabi, "gusto ko sanang sabihin to dati pa pero ngayon ko lang kaya." Napatingin ako sa kanya. "Ano iyon, Ma?" Marahan niyang inilapag ang envelope sa harap ko. Nagpadala sa akin ng sulat ang isang abogado isang buwan na ang nakalipas. "Abogado?" takang tanong ko. Sagot ni Mama. "Matagal ko nang tinatago to kasi hindi ko alam kung para sa'yo ba talaga ito, o baka nagkamali lang." Nanginginig ang kamay ko nang buksan ko ang envelope. Isang sulat. Makapal. May perma. May logo ng isang kilalang law firm. At ang unang linya ng sulat, halos hindi ko mabasa ng diretsahan dahil sa panginginig ng dibdib ko. Para kay Mailyn Santos, lehitimong tagapagmana ng isa sa pinakamalaking kumpanyang pagmamay-ari ng pamilya Montenegro. Parang umikot ang buong mundo. "Ano to, Ma?" halos pabulong kong tanong. "Ano tong sinasabi nila?" Tumulo ang luha ni Mama. "Anak, may hindi ka alam tungkol sa pagkatao mo." At bago pa niya masabi ang susunod na bahagi, biglang may kumatok ng malakas sa pintuan. Sunod-sunod. Parang may nagmamadali. Nagkatinginan kami ni Mama, sabay kabog ng dibdib ko. "Mae," sigaw ng boses sa labas. Kilala ko ang boses na iyon. Si Ruel. At hindi siya nag-iisa, may ibang boses na pamilyar. Si Madam Leticia. At parang galit na galit. Tumayo ako, halos mawala ang balanse sa takot at pagkabigla. Halos maramdaman ko ang panginginig ng sahig sa bawat yabag nila papalapit sa pintuan. "Mailyn," bungad ni Ruel, halatang hindi niya alam kung paano simulan. "Bukas ka ba ng pinto?" Hindi ko sinagot. Tahimik lang akong nakatayo, pinipigil ang huling hibla ng aking disiplina. Pero alam kong hindi sila basta-basta aalis. "Anak, buksan mo na," sigaw ni Madam Leticia mula sa labas. "Kailangang mag-usap tayo. Ngayon na." Hindi ko alam kung saan galing ang lakas ko, pero marahang bumukas ang pinto. Dito ko nakita ang dalawang mukha na matagal ko nang kinatatakutan at minahal sa parehong oras, ang lalaki na minahal ko, at ang babaeng nagsilbing haligi ng kahihiyan ko. "Ruel," bulong ko, pero hindi niya ako tinugon. Halos tumayo lang siya, nakatingin sa akin, tila nagdadalawang isip. "Anak," simula ni Madam Leticia, "kailangan mong malaman ang katotohanan. Hindi lang basta-basta kasal ito, may malalim na dahilan kung bakit ginawa ko ang lahat." Tumigil ako. Parang nakabaon sa dibdib ko ang bawat salita. Gusto ko nang umalis, gusto ko nang huminto sa pakiramdam na parang kinukulong ng pamilya niya ang sarili ko sa isang kawalan. "Katotohanan?" tanong ko, halatang kinakabahan. "Ano pa ang hindi niyo sinasabi sa akin?"
Huminga si Ruel, halatang may gusto rin siyang sabihin, pero pinigil niya ang sarili. Parang may bumigat sa kanyang dibdib at alam ko, hindi lang ito simpleng usapan. Mae, simula ni Madam Leticia, ang pamilya namin may pinapamana sa anak ko. Pero hindi lang basta pamana. May pinapamana sa kanya na kung hindi siya susunod, maaapektuhan lahat. Hindi ko maintindihan. Ano nang ibig niyo sabihin? Alam mo ba, halinghing ni Madam Leticia, na ang tunay na anak ni Ruel ay may kapatid na malaki ang iniwang negosyo sa bansa. At siya ang lehitimong tagapagmana ng Montenegro Corporation. Tumahimik ako. Parang may sumabog sa utak ko. Parang bawat bahagi ng mundo ko ay nagulo sa isang iglap. Anak, patuloy ni Mama, kaya mo pala ipagtanggol ang sarili mo at sa palagay ko, hindi mo pa alam, pero may koneksyon ka sa pamilyang iyan. Anong koneksyon? Halatang kinakabahan akong tanong. Ako ba'y dapat kabilang doon? Tumigil si Madam Leticia at tumingin kay Ruel. Ang tensyon sa pagitan nila ay halatang matagal nang nakatago, parang apoy na hindi man lang nagpakita sa labas, pero sumiklab sa bawat salita. Ruel, mariin niyang sabi, lahat ng ginawa mo ay mali. Pinagsamantalahan mo ang pagkakataon mo sa kanya. Pero ngayon lumalabas na may sikreto ka rin. Napatingin ako kay Ruel at sa unang pagkakataon sa araw na iyon, nakita ko ang takot sa kanyang mga mata. Takot na hindi para sa sarili niya, kundi para sa akin. Mae, halos pabulong niyang sabi, hindi mo pa alam pero ikaw pala ang anak ng bilyonaryo. Hindi ako nakagalaw. Parang hindi ko marinig ng tama. Anak ng bilyonaryo, ulit ko, halatang hindi makapaniwala. Ano nang sinasabi niyo? Tumayo si Madam Leticia, at sa bawat salita niya, parang may bumagsak na ladrilyo sa dibdib ko. Ang tunay na pamilya ng ina mo, Mailin, sila ang Montenegro na matagal mong iniisip na wala kang kinalaman. At ikaw pala may karapatan sa lahat ng yaman, negosyo, at pangalan na iniwan sa anak ng pamilya namin sa'yo. Parang nanahimik ang mundo. Parang huminto ang oras sa paligid ko. At sa gitna ng katahimikan, naramdaman ko ang kakaibang halo ng galit, gulat at kabiguan. Pilit kong pinigilan ang luha, pero hindi ko na matiis. Hindi lang ako biktima ng kahihiyan sa kasal kundi ngayon, nalaman ko na lahat ng buhay ko ay mailihim na nakatago. Lihim na magpapabago sa lahat ng relasyon ko, sa lahat ng pananaw ko sa mundo, at sa lalaking minahal ko. At bago pa man ako makagalaw o makapagsalita, biglang may kumatok muli sa pinto. Isang tahol ng kotse. Isang yabag ng sapatos na pamilyar. Siya bumalik.
Tumigil ang lahat ng bumabagabag na tanong sa loob ko nang makita ko kung sino ang nakatayo sa labas ng aming pintuan. Siya, ang lalaking matagal ko nang iniwan sa palengke, ang lalaking minahal ko kahit alam kong mayaman ang mundo niya. Ngunit ngayon hindi siya simpleng lalaki lang. Ang damit niya ay mamahalin, maayos at may aura ng kapangyarihan. Pero higit sa lahat may hawak siyang katotohanan na magpapabago sa lahat. Maelin, mahinang sabi niya, halatang pagod at may bigat sa dibdib, kailangan mong malaman ang lahat bago pa tuluyang masira ang lahat. Tumango ako, halos hindi makapagsalita. Ngunit sa puso ko, alam ko, ito na ang pagkakataon. Ang pagkakataon para malaman kung sino talaga ako at kung saan ako nabibilang. Hindi mo alam, halinghing niya, na sa likod ng lahat ng kahihiyan na ginawa sa'yo, may plano para sa'yo. At hindi lang basta plano ito ang pagkakataon mo na makamit ang hustisya, Maelin. Tumigil siya saglit, parang pinipili ang tamang salita. Alam mo ba kung sino ang tunay na anak ng bilyonaryo? Tanong niya, at parang hinigop ang hangin sa paligid. Tumango ako. Narinig ko na ito mula kay Madam Leticia. Pero hindi ko pa rin maintindihan. Siya pala ikaw, Maelin, sabi niya, halatang pilit pinipigilan ang emosyon, ang lehitimong tagapagmana ng Montenegro Corporation. Ang lahat ng itinanggi sa'yo, lahat ng kahihiyan hindi mo kailangang tiisin. Hindi ka kailanman mahihirapan na lang sa buhay mo. Para bang naglaho ang sahig sa ilalim ko. Hindi ko alam kung dapat ba akong tumawa, umiyak o magalit. Ang lahat ng taon ng hirap, ng pangungutya, ng mga mata ng tao na tumuturo sa akin sa araw ng kasal, parang biglang naibalik sa kanilang tamang lugar. Ngunit bago ko man ma-process ang lahat, lumapit si Ruel. Hindi siya halatang galit, kundi halo ng takot at pangungulila. Maelin, mariin niyang sabi, hindi ko alam na ganito kalaki ang sikreto. At hindi ko sinadyang masaktan ka. Tumayo ako, at sa bawat hakbang ko palapit sa kanya, naramdaman ko ang matinding emosyon, puot, lungkot, at kakaibang init ng katotohanan. Ruel, halos pabulong kong sabi, pinahirapan mo ako sa harap ng altar. Hinayaang ipahiya ako ng sariling ina mo at ngayon, sasabihin mo lang na hindi mo sinasadya. Tumango siya, halatang pinipigilan ang sarili na maiyak. Hindi ko sinasadya, Maelin, pero ngayon, pwede pa tayong mag-ayos. Pwede pa nating ayusin ang lahat kung papayag ka. Ngunit bago ko siya masagot, pumasok si Madam Leticia, halatang galit pero may halong kaba. Ruel, hindi mo alam kung anong ginagawa mo. Ang lahat ng ito ay napakadelikado. Kung susunod ka sa puso mo, mawawala ang lahat ng iniwan sa iyo ng pamilya. Huminga ako ng malalim. Sa wakas, malinaw na sa akin, hindi lang simpleng kasal ang naging labanan. Ang kasal na iyon ay nagsilbing pintuan sa mas malaking lihim sa isang pamilya, kayamanan at mga relasyon na matagal nang nakatago.
At sa isang iglap, naisip ko, kung ganito kalaki ang sikreto, ano pa kaya ang ibang hindi ko alam? Ano ang iba pang bagay na magpapabago sa buhay ko sa lahat ng nakapaligid sa akin? At sa parehong oras, naramdaman ko ang kakaibang halo ng lakas sa dibdib ko. Hindi na ako simpleng babae ng palengke. Hindi na ako biktima ng kahihiyan. Ako, Maylene Santos, anak ng bilyonaryo. At sa tabi ng lahat ng iyon nakatayo si Ruel. Hindi ko alam kung handa na ba akong patawarin siya. Ngunit isang bagay ang malinaw, hindi na ako babalik sa dati kong mundo. Ngunit bago pa man magsimula ang bagong kabanata, may narinig kaming yabag sa hagdan. At alam kong ang yabag na iyon ay hindi pangkaraniwan. Tumigil ang yabag sa hagdan. Huminga kami ng malalim, lahat ng mata nakatingin sa pintuan. At sa isang iglap, muling bumukas ang pinto. Ngunit hindi ito si Ruel, hindi ito si Madam Leticia, kundi isang matanda, elegante, at may hawak na folder na may tatak ng Montenegro Corporation. "Maylene Santos?" tanong ng matanda, halatang propesyonal pero may malumanay na tono. Tumayo ako, natataranta pero may halo ring kuryosidad. "Ako po iyon. Kung papayag ka, nais ka naming ipakilala bilang lehitimong tagapagmana ng Montenegro Corporation," paliwanag ng matanda. "Lahat ng karapatan, lahat ng negosyo, at lahat ng ari-arian ay nakalaan sa iyo." Hindi ko alam kung tumawa o umiyak. Ang dami kong naramdaman, kagalakan, pagkabigla at isang kakaibang kapanatagan. Sa wakas, ang lahat ng paghihirap at kahihiyan nagkaroon ng katapusan. Tumingin ako kay Ruel. Ang lalaking minsang nag-iwan sa akin sa harap ng altar, ngayon ay nakatayo sa aking harapan, puno ng pag-asa at pagsisisi. "Maylene," sabi niya, halos pabulong, "handa akong ayusin ang lahat. Kung papayag ka, gusto kong maging katuwang mo sa lahat ng ito. Hindi ko na ulitin ang pagkakamali ko." Huminga ako. Sa loob ng mahabang panahon, napuno ng galit at kirot ang puso ko. Ngunit sa pagkakataong ito napagtanto ko, hindi na ako biktima. Ako ay isang babae na may lakas, may karapatan, at may kontrol sa sariling buhay. Ngumiti ako ng dahan-dahan, marahil para sa unang pagkakataon ng hindi ito pilit. "Ruel, hindi na tayo magsimula sa nakaraan. Ngunit ngayon, gusto kong simulan ang buhay ko sa sarili kong paraan." Tumango siya, at kahit halatang malungkot, nauunawaan niya. "Ano man ang piliin mo, susuportahan kita." At sa harap ng lahat, biyenan, pamilya, at abogado, tumayo ako. Hindi bilang isang biktima ng kahihiyan, kundi bilang Maylene Santos, anak ng bilyonaryo, isang babae na may sariling karapatan, sariling desisyon, at sariling kinabukasan. Madam Leticia, na dati puno ng galit at pagkamuhi, napatingin sa akin.
Hindi siya nakangiti, ngunit may tila pag-aalangan sa kanyang mukha. Alam ko sa sarili ko, natutunan niya na ang respeto at pagkilala ay hindi nakukuha sa kapangyarihan o pera kundi sa puso ng tao. Tumabi ako sa mama ko, yakap-yakap ko siya ng mahigpit. Salamat po, Ma, sa lahat. Ngunit sa isip ko, isa pa lang ang natutunan ko, kahit gaano man kalaki ang kahihiyan, kahit gaano man kalalim ang sakit, may pagkakataon palaging bumangon, may liwanag sa dulo ng dilim, at may hustisya sa bawat lihim na natuklasan. At sa araw na iyon, sa harap ng pamilya, kayamanan, at lahat ng nagmasid sa aking pagbabagong buhay, natutunan ko ang pinakamahalagang aral. Hindi mo kailangan ng permiso ng iba para maging malakas. Hindi mo kailangan ng pahintulot ng kahit sino para itaguyod ang sarili mo. Ako, Maylene Santos, ang aking sariling kwento. Tapos i-event kwento.